Magandang gabi sa inyong lahat. May kwento ako tungkol sa isang kakaibang pangyayari sa B G C noong nakaraang linggo. Gabi na noon at naghihintay ako ng Grab. Nakaupo ako sa waiting shed, matay nakatutok sa phone habang nagre-refresh ng app. Bigla akong nakarinig ng kakaibang tunog, parang may dumadaang hayop. Pero ang kakaiba, parang patalikod ang mga yapak. Pagtingin ko sa C C T V monitor sa katabing building, wala akong nakitang anino o anumang gumagalaw. Lumalakas ang tunog, mas malapit, pabaliktad pa rin ang mga yapak. Hindi ko mapigilan ang panginginig ng mga kamay habang hawak ang phone ko. Nang dumating ang Grab ko, dali-dali akong sumakay. Pero bago magsara ang pinto, nakita ko sa side mirror, may maitim na anino, kambing ang hugis, naglalakad pabaliktad papunta sa dating kinauupuan ko. Kung gusto nyo pang makinig ng mga katulad na kwento, i-follow nyo ang channel na ito. Mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng mga susunod na episode. Ingat kayo palagi.